Kita niyo ba yan? Ganun kalaki? May award kung sino makabitbit dyan. Kung sino makakahipo man lang yun sa ibabaw na yan. Mayroong award. Sa kanya. Puwi mo sang iuwi. Bahay niyo. Ah. May story siya guys. Dito yung ano niya guys. Yan o book one big buddha yeah guys Kayo na lang magbasa guys yung ano niya ano material copper steel dimensions 108 50m 2011 commissioned by singwang lol. Ini check ya di komentar tindihan. Bisa, kumpu guys kita Bila kasih chowling kumpu